Bakit hindi dapat masumpungan, kapatid na Ron, ang katamaran sa sino man sa atin, lalo na sa mga pangulo ng sambahayan?
Pakinggan naman natin ang kasagutan ng banal na kasulatan dito po sa Efeso four twenty-eight. Pakinggan natin. Ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw. Sa halip, magtrabaho siya at gamitin ang kanyang kamay sa anumang gawaing marangal upang may maitulong sa mga nangangailangan. Ano po ang ipinag-uutos dito ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan po ni Apostol Pablo? Ang sabi po, magtrabaho siya at gamitin ang kanyang kamay sa anumang gawaing marangal upang may maitulong sa mga nangangailangan. Mga kaibigan po namin, sana po napansin natin na sa Diyos unang nagkakasala ang ayaw pong magtrabaho na may kakayahan namang magtrabaho. Subalit, sa anong uring hanap buhay o trabaho po dapat magpagal? Ang sabi po, magtrabaho at gamitin ang kanyang kamay sa anumang gawaing marangal.
Mm-hmm. Eh, kapatid na Ron, paano ba malalaman kung ang hanap buhay o trabaho eh marangal? Kasi iba-iba yung batayan ng iba dyan. Eh. Sabi ng iba, pagka daw malaki yung kita, eh yun ang marangal.
Ay, hindi po ganoon, kapatid na Christian. Dapat maunawaan ng ating mga taga-subaybay, uh, hindi sa laki ng kinikita masasabi kung uh, marangal yung hanap buhay, kundi kung walang nalalabag na batas una ng uh, gobyerno, lalo na ng batas ng atin pong Panginoon Diyos.
Ayun, opo. Opo. Mm-hmm.
Kaya eh, napakasamang uh, pagmulan ng ikinabubuhay ay yung, halimbawa, yung pagiging snatcher, holdupper, illegal recruiter, yung drug pusher at marami pang iba.
Mm-hmm. Sama, oo. Mm-hmm. Eh, sino naman, kapatid na Ron, ang unang dapat na magsikap sa paghahanap buhay?
Ah, narinig natin kanina, ano po, yung mga pangulo ng sambahayan. Eh dahil ayon sa binasa rin natin talata kanina, upang may maitulong sa mga nangangailangan.
Mm-hmm. Mga kaibigan, bawat isa po sa atin ay may mga pansariling pangangailangan. Kung pamilyadong tao naman, may mga pangangailangan din ang kanyang pamilya, lalo na po ang mga anak. Hindi lamang po ang pananagutan ng magulang ay pakainin at bihisan ng kanilang mga anak, kundi mabigyan po ng mabuting edukasyon para po sa kanilang kinabukasan. Eh paano po matutugunan ang kani-kanilang mga pangangailangan kung tamad at ayaw magtrabaho ang pangulo ng sambahayan? Gayong siya po ang may pananagutang maghanap buhay, di po ba? Kaya nga ang utos po, magtrabaho at gamitin ang kamay sa anumang gawaing marangal. Kapatid na Ron, paano ba dapat harapin ng sino man ang anumang gawaing marangal?
Pakinggan naman natin mga kaibigan, ang nakasulat naman po dito po sa Ecclesiastes nine ten, ganito po ang pagtuturo ng Biblia.
Ano man ang ginagawa mo'y pagbuhusan mo ng iyong buong makakaya. Sana po ay ganito ang maging uri ng pagtatrabaho ng lahat. Ibinubuhos ang buong makakaya. Bakit po mahalaga yon? Sapagkat doon po manggagaling ang ating ikabubuhay. Eh, marapat lamang na tumbasan natin ito ng kasipagan. Di po ba, kapatid na Christian?
Opo.
Huwag iyong kung pumapasok sa trabaho ay pahuli-huli at kung magtrabaho naman ay parang ano pa baga.
Hmm.
Sabi nga ay nagpapalipas lang ng oras. Masama yon. Kaya ano po ang nangyayari tuloy dun sa iba? May trabaho na, eh naaalis pa.
At walang nagpapatrabaho, kapatid na Ron, na matutuwa sa trabahador na tamad.
Mm-mm, wala.
Kaya upang hindi ito mangyari sa sinuman, ano ang ipinayo ni Apostol Pablo? Kung ano ang dapat na maging uri ng paggawa na dapat makita sa mga nagtatrabaho.
Pakinggan naman natin ang nakasulat dito po sa Efeso sais, sais hanggang siyete. Ganito po ang ating mababasa. Huwag kayong magtrabaho ng mabuti kung kailan lamang nakatingin ang inyong Panginoon at magbubulakbol kapag hindi na siya nakatingin. Magtrabaho kayo ng mabuti at magtrabaho ng masaya sa lahat ng panahon. Mga kaibigan po namin, sa pagtatrabaho, dapat po na mataas ang uri ng paggawa. Hindi po kaya lamang pinagbubuti ang pagtatrabaho ay kung may nakabantay o kung wala na ay nagbubulakbol lamang. Kaya pagbutihin po ng mga kinauukulan ng pagtatrabaho. Ang sabi nga po sa talatang ating binasa, eh, magtrabaho kayo ng mabuti at magtrabaho ng masaya sa lahat ng panahon.
Lalo po pagka nga ngayon, mga kaibigan, na hindi lahat eh, nagkapalad na magkatrabaho. Yung iba nga po, may trabaho na eh, nawawalan pa. Kaya samantalahin po ng mga may trabaho na pagbutihin ito at gawing may kasayahan. Yayamang dito rin po kinukuha ang para sa pangangailangan maging ng sambahayan. Kaya kailangan ay maging masipag ang tao, lalo na po ang mga magulang.